Ayan ko. Oh. Ito bro.
Hmm?
Sa ito, labas.
Silipin mo, baka may tao dun. Baka tao. Baka...
Okay, silipin natin mga idol.
Gulat ako dun. Tingnan mo.
Walang tao bro. Wala din dito. Check sa kabila bro. Nandito ba yung kaluluwa ng White Lady? Kasama ko ngayon guys dito sa bahay. Ito, nakikita natin guys, abandonadong bahay yan guys. Yan, binalik-balikan namin to dahil super active yung mga nakatirang elemento dito guys. And kasama ko si Real Ghost TV mga idol. Yan, kaming dalawa na lang dito mga idol.
Abangan nyo kaming dalawa guys. Mag-ano kami dito, mag 3AM challenge. Supportahan nyo Ben Ghost TV guys. Yun ang haka-haka dito.
Yan guys.
Bro, punta ako dun. Punta ka sa taas.
Ah, sige bro. Ala, ano yun bro?
Tapos dun tayo Ano yan? May nakita ka ba?
May lumilipad ayun oh.
Ayan o. Paniki mo lang yung paniki.
Parang paniki dyan siguro.
Bro, punta mo pagdali.
Oh.
Madali ka dun ha. Kasi doon tayo mag-sit up.
Sige. Ah, sige bro.
Doon tayo higa sa loob. Para...
Ayan mga idol, so papasukin ko muna itong ano, taas ng bahay. Titignan natin kung may nagpaparamdam ba dito sa itaas. Itong si Real Ghost TV mga idol sa ano, ilalim siya. Nandito ka ba sa taas? Wow! Bro, may nagpaparamdam dito bro. Parang nandun sa ano, ibaba, dyan sa ibaba.
Oo, narinig ko nga. Ayan, ayan na.
Saan ba yun banda?
Parang nandyan lang yun. Na ano ka, nagulat nga ako eh, biglan lang. Ano, akala ko ikaw yung tumakbo dyan sa ano.
Nandun na ako sa loob. Sige, balik na ako dun.
Yan mga idol. Ayan, minsan kasi mga idol, no, itong mga pintuan dito guys, kapag ka may elemento talaga talagang ano, tawag nito, yung mga pintuan guys, bumubukas talaga yung mga pintuan dito. Ay. Nandito ka ba sa loob? Wow! Bro, parang ano bro? Nagagalit talaga yung ano dito bro. Yan. Guys, dito sa ibaba yung ano, yung parang may mga kumakalabog mga idol. Andito lang si Relgos. So nasa atras natin yung kumakalabog. Bro, andito ako sa itaas bro. Ayan mga idol. Ito yung pinaka-haunted na bahay mga idol, no? Na isa rin ito sa kinatatakutan kong bahay guys. Ayan, no? Ayan. Wow, wow. Ayan, gumagalaw mga idol. Nandito ka ba? Ayan guys, gumagalaw talaga. Oh. Nandyan ka ba sa loob? Nung nakaraang ano guys, tawag nito, pagpunta ko dito, talagang napakalakas ng enerhiya dito. Oh, my goodness.
Bakit mo inihagis yung mga bagay dito? May pilit ka bang ipapahiwatig sa amin? Nandito ba sa sulok yung kaluluwa mo? Yung spirito mo dito? Eh, pwede kang magparamdam. Pwede kang magparamdam talaga kung nandito ka man. Wala dito mga idol. Wow. Bro? My God. My God, bumubukas mga idol. Oh. Divo Valia Maloni Bias Matis, Jesus Christ. Ikaw ba yan, bro? Wow. Nandiyan ka ba? Bro? Ha? Parang may tao dito mga idol. Wow! My God. Bro? Ayan guys, oh. Gumagalaw yung pintuan mga idol, oh. Ayan, oh.
Ayan mga idol. Divo Valia Maloni Bias Fatis Jesus Christos Rami Betsier. Ayan, pupuntahan natin. Itong gumagalaw. Mag-aalauna na bro. Ha? May gumagalaw mga idol. Ayan. May gumagalaw. Wow. Spirito ka ba ng demonyo? Ikaw ba yung spirito ng white lady dito? Wow. Wow, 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 wow. Oh. May gumagalaw dito bro. May gumalaw dito sa pintuan. Saan ka bro?
Silipin natin dito kung may ahas dito, no?
Ito tayo matutulog bro.
Oh, dito. So, ganito ang gagawin namin setup guys.
May ano dito?
Ha?
May ano dun ba? Gumagalaw yung ano, pintuan.
Pintuan. So, ito yung setup namin ngayon guys. Kasi isa lang yung camera namin. Magmamasid ng matutulog kami guys. So,
Isasara natin to.
kayo na lang ang bahalang tumingin dyan kasi hindi namin alam kung anong mangyayari kasi naantok na rin ako. Saan ka matulog bro? Dito ra bro?
Dahil dyan na lang tayo. Din doon ako sa ano bro. Sa tawag nito.
Dito bro. Saan ka maganda?
Ayan mga ka-idol no. So, pasensya na kayo mga idol. Talagang matatakotin talaga ako sa mga ganun. Kapag may mga gumagalaw no, sa pintuan. Okay. So, dito guys, mag overnight challenge kami dito no. Ayan. So mag-aalauna na.
Try lang namin.
Mag-aalauna na kasi parang alauna na siguro dito. Ayan guys, panoorin natin to. Ayan, kung may mahagip yung camera natin mga idol, pwede nyo ano, mag-comment kayo dyan sa videos natin. Ayan.
Basta ako bro, tulog muna ako bro ha. Napagod ako bro.
Oh bro.
Tao dyan? Sino yan? Tabi tayo dito.
Oh. Ayan.
Iwan ko. Ay, makalabog dyan. Narinig mo yun, bro?
Meron nilalakad sa bubong. No?
Meron eh. Ayun, bro. Nandito lang yun sa paligid, bro. Nandito ka ba sa paligid?
Guys,
Matutulog lang kami dito. Huwag mo kaming istorbohin dito, ha?
ang sarap pala matulog dito. Lakas yung hangin.
Yan, biglang tumahimik na naman mga idol. Biglang tumahimik na naman. Grabe guys, iba't ibang ano. Iba-iba yung boses na naririnig natin dito sa paligid ng bahay na ito mga idol. Talagang napaka-haunted na bahay ito.
Naririnig natin guys, may kumakalabog talaga sa paligid. Kaya kung mahina ka dito mga idol, talagang so-surrender ka. Tatakbo ka talaga dito guys. Yan, minsan na din ako napatakbo dito sa lugar na to guys, kasi sa sobrang takot. Dahil talagang very active yung elemento na nandito. Ayan ko. Oh. Talaga bro?
Hmm?
Sa ito, labas.
Silipin mo, baka may tao dun. Baka tao. Baka...
Guys, silipin natin mga idol.
Gulat ako dun. Tingnan mo.
Walang tao bro. Wala din dito. Check sa kabila bro. Nandito ba yung kaluluwa ng white lady? Wow.
Asa na?
Dito sa loob mga idol.
Wala naman.
Ha? Wala dyan? Parang nandito kasi sa loob eh.
Gulat ako dun. Bro.
Bro.
Ano natutulog siguro dito, bro? Tingnan mo, bro.
Ha? Ano yun?
Oh?
Ayun bro.
Tingnan mo ba?
Oh.
No.
Wala kayong nag-uorasyon dito magabi bro?
Hindi ko nga alam, bro.
Ah, to. Ang daming ano dito bro ah.
Bro, paano nangyari to, bro?
Matagal na to?
Oh?
Ano yun?
Paano nagkaganito to? Tingnan mo.
Ang daming ano yan bro. Saan ka pumunta kanina bro?
Hindi mo nga alam, bro. Ang dami sa liig, sa ano ko.
Ang dami nga oh.
Oh.
Hello?
Tingnan niyo, guys.
Wala namang damo dito sa hinigaan mo.
Oo nga. Tataka ako. Humiga lang ako dito, guys. Ang daming mga ano sa likod ko. Yan, oh. Tingnan niyo. Oh.
Ang dami niyan. Andun pa sa ano? Dito pa sa kailaliman ng jacket mo. Dito pa sa ano mo bro? Sa... Wow! Wow.
Tapang. Ayan. Grabe, sobrang tapang mga idol. Sobrang tapang guys. Wala dito bro eh. Di ka bro. Uwi na tayo bro. Tayo pagpatulugin dito. Tatapang talaga ng elemento dito guys.
Nangangati ako bro.
Wala naman sigurong barang tong lugar na to bro.
Ha?
Wala naman sigurong mamamarang sa lugar na to.
Tataka ako sa ano ko ba? Jacket, bakit ang daming damo? Daming damo guys.
Wala namang tao dito bro. Napakatahimik ng lugar. Yan mga idol, lalabas kami kasi parang galit na galit.
Labas kami dito guys, 50-50 yung buhay namin dito.
Parang maano tayo sa ano doon, takot.
Delikado.
Guys, pakisirado natin to bro.
Sarado yan bro. Ito na yung request niyo guys. Yung, ay, tignan niyo guys oh. Yung jacket ko, ang daming mga damo guys. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Humiga lang ako dun, wala namang damo dun. Hindi, suportahan nyo lang yung bawat anggulo ng video namin. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe nyo lang yung channel ko. At may nakalagay na join dyan, ayan. Hindi dyan.
Ayan mga ka-idol, yun na yung in-explore namin sa loob guys.
Sana malay pa yung video namin. Real Ghost TV. Maraming salamat niyo.
Talagang napaka-creepy ng lugar na to. Kaya maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Sa mga nag-request na balikan namin to guys, ito na yung request ninyo. Binalikan namin kasama natin si Real Ghost TV guys.